Inaabot ng higit 2 oras ang biyahe mula sa Lingayen hanggang Binalonan. Depende pa sa daloy ng trapiko. Pero kapag natapos na ang proyektong Pangasinan Link Expressway ng Administrasyong Guico III, ang biyahe magiging kalahating oras na lamang. Isa ito sa mga proyektong ipinangako ni Governor Ramon Monmon V. Guico III noong siya'y tumatakbo pa lamang bilang gobernador. At noong Marso, isinagawa na ang groundbreaking ceremony ng naturang expressway sa bayan ng Laoac. 34 billion pesos ang halaga ng PLEX. Ang pondo, lahat ay manggagaling sa San Miguel Corporation na katuwang na ng pamahalaang panlalawigan.
We intend to complete the Pangasinan Link Expressway. There's a commitment from SMC. Ngayon po, nasa alignment study and about to start the acquisition of the road right-of-way. Yun.
Bagamat walang gagastusing pondo mula sa pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan para sa PLEX, magkakaroon pa rin naman ng share ang probinsya sa kikitain nito. Pagkalipas rin ng 35 taon, tuluyan ng magiging pag-aari ng Pangasinan ang PLEX. Bukod sa mas mabilis na biyahe, makatutulong rin ito sa ekonomiya at turismo ng probinsya. Madaragdagan na din ang establishmentong makakapagbigay ng trabaho para sa mga Pangasinense. October 19, 2023, pinirmahan ni Governor Ramon V. Guico III at San Miguel Corporation President and CEO na si Ramon Ang ang naturang kasunduan. Bukod sa Lingayen to Binalonan route, target din ng proyekto na maikonekta sa mga susunod na taon ang Western at Eastern Pangasinan. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.